Ayan po, atin pong igagayak rin ating ari. Mga senyoreta po, inabot na po ng hinog at di po ba't yan ay nung bago pa bumagyo. Oh. Yan. Yan, pili na po kayo ng inyong ah, ano hindi yan. Merong lakatan. Siguro po yung lakatan, eh, pansarili na. Oh. Bibigay po natin kay kapanganay at yan ang kanyang tanim. Aho. Tapos, senyoreta. Yan po, hala. Dampot na po kayo. Oh. Hinog na, oh. Kaya atin pong umpisahan na yan. Yung iba may mga tama, oh. Pareho, latundan. Cutter, para mas matalas ang cutter. Latundan. Ari po yung senyorita, dami ng hinog. Yung pong pwede pa, diretso. Gawa po na reject din po pagkahinog na hinog ay. Yan, dampot na po ko. Ready, ready, ready to eat, to eat na po kare. Oh. Mabalam pa rin pang ano. Hindi ko po mahanap yung ano, ating gapas.
Yan, dami na yan ah.
Oo, oo. Pauwi.
Oo.
Chong!
Uy.
Bo? Ikaw pa ay.
Dami mag-aani na din yan.
Malapit na, baka makapesta na.
Oo. Nanguha ng lukban.
Ha?
Nanguha ng lukban.
Bay, ayos, matamis na yan.
Pati pati tayo sila.
<laughs> Baka makapesta na ako.
Tatay mo.
Hoy, baka makapesta ang ani. Balam. Medyo maliliit po are. Siguro ihiwalay po natin ang balot. Gawa ho ng ari agaw nga po. Di po ba't agaw ar sa Bagyo? Hmm. Ihiwalay na lang ho natin. Maril. Latundan. Ay, sobrang payat na rin. Huwag na yan. Para po lahat ay hinog na ay. Aray. Lahat ay hinog na. Malalambot, lalapurat lang po. Aray po pangkain na. Yan na po yung ating mga saging. Aray po hindi na natin gagalawit, malalapurat. Yan na lang po. Aray po munang latundan. Dami pang basag.
Dikit dis-dis po. Wag na to ano. Masyadong dis-dis po. Mm. Iba po ang presyo nito kaya ating iwawalay. Tatlong kilo. Hindi po kadamihan. Pero saging din po ang tawag. Pag po ano, titingin pa tayo doon, baka meron man tayo matitiba doon. Sa gilid. Naay po, oh. Dampot po kayo. Oh. Hinog na. Yan. Hmm. Ihiwawalay din po natin yung hinog. Payat. Atin pong pagpaplas-plasin na lang ang kilo. Para hindi na po mapursa ang saging. Oh. Kung ilan lang po ang tamaan ng kilo, yun ang ano. Pitong kilo. Ari po ay yung tinor ng mga payat. Oh. Alam niyo po yung maliliit yung pagkaano. Oh. Yan, senyorita din po naman. Hindi lang ba natin sinasangat? Yan. Oh. Kinaka-classify pa rin po.
Ito mataba. Apat. Para po yung maliliit, ang inihiwalay na po. Titingin pa po tayo ng pandagdag. Baka tayo makakakuha pa doon isang luwig. Titingin po tayo din eh. Miski pandagdag. Lubhang payat pa naman. Pero pwede na rin yung dulo. Mamaya po pag ano. Minsan pinaputok ay pag masyadong mataba. Dito. Sigbay pala rin. Oh. Yung isa po parang pwede na. Masyadong maliit pa yung loob. Yun na nga po, pwede yun. Yari po, ay hinog na nga pati pala. Tumpot pwede na, ang payat lang. Ah, ang ano lang talaga niya. May hinog na po pati. Ya, ate pong tatagain na laang. At ang dala lang po natin ay kampit. Oh. Naay po. Oh. Ari na ang ating gagamitin. Ang dami. Oh. Oh. Ang liit. Siguro po kailangan natin maglipat na rin ng suwi kaya ganito. Ito po, hinog na eh. Oh. Hinog na siya. Oh. May ano pa ng ibon. Pandagdag po, isang buwig pa. Ayos din po, andyan lang sa gilid. Bermunhan din.
Ito po, hindi na sinasama, oh. Sobrang payat. Kaya po minsan, pagka tayo nagtanggal ng puso, nila, tinataas-taasan natin. Oh, ari, mapapapunta sa mga maliliit. Yeah. Ari dito sa matataba. Ari dito sa hinog. At saka po minsan ay ano, siguro ay yung katawan dapat ilipat na po, kaya lumiliit na. Dapat ay sulo lang para po mag-focus yung pataba. Ito po mga hinog, iba din ang ano, iba din ang silid. Gawa po ng para pag ibebenta nila, diretso na. Oh. Ito po na may titimbangan pa dun. Sa hinog, five kilo. Ari, mataba. dose, disisiyete, seventeen na po lahat. Para po mabasihan lang natin yung dala natin kung gaano kadami. Kasama. Reject po. seventeen plus lima, twenty-two.
Tapos po aray isa, tatlong kilo po, latundan. Aray pang uwi. Tingnan harvest eh. Pan-deliver. Maigi rin po, sa aking tinatyaga-tyaga. Oh. At tayo po na may kahit maliit, eh di nagsimula po naman lahat sa maliit. Oh. Hanggang sa maliit pa rin. <laughs> Joke lang po. Ayan, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.